And what's up, dribblers at mga ka-shooters? Kamusta? Kamusta po kayo? Muling mapapalaban ang ating Gilas Pilipinas mamaya kontra sa Hong Kong. Sino nga ba ang magiging first five ni Coach Tim Cone? Yan ang ating aalamin at kikilalanin sa bidyong ito, mga shooters. At June Mar Fajardo nangunguna na naman po sa P B A M V P race, ang seven times M V P na si June Mar Fajardo. Pag-usapan at talakayin natin yan sa bidyong ito matapos nyo pong i-like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Mga shooters, eto nga pong seven times M V P na si June Mar Fajardo. Kasalukuyan, nangunguna na naman si June Mar sa M V P race. Pasok na nga po si June Mar Fajardo sa requirements ng M V P race. Ang seven times M V P na si June Mar Fajardo ay pasok sa requirements dahil mahigit seventy percent ng requirements ng liga ang kanyang nalaruan ni June Mar Fajardo. Kaya eligible ang nasabing Cebuano Cagers sa naturang award. Nung nakaraang pong Commissioner's Cup, hindi po naging eligible si June Mar Fajardo sa Best Player of the Conference dahil sa kulang na nilaruan neto sa buong komperensya sa elimination round, mga ka-shooters. Kaya naman napanalunan nga po yan ng kanyang kakampi na si C J Perez. At ito, isa rin si C J Perez sa mahigpit niyang makakalaban pagdating po dito sa M V P race ng, uh, P B A, mga shooters. Hindi lang po si C J Perez, syempre number three lang si C J Perez dyan at number two po dyan at mahigpit kadikit na kalaban ni June Mar Fajardo sa M V P race, etong si Christian Standhardinger. Pero kasalukuyan nangunguna na nga po etong, uh, Gilas mainstay na si June Mar Fajardo. At pag-usapan naman po natin ha, eto pong ating Gilas Pilipinas, mamaya na nga po magaganap etong laban ng ating pambansang koponan dyan po sa Hong Kong at susukatin ang tikas at lakas ng mga bataan ni Coach Tim Cone. Ito pong koponan ng Hong Kong. Para sa akin mga shooters, ito ang first five ni Coach Tim Cone, ang matagal niya nang kasama sa Barangay Ginebra na si Scottie Thompson. Kasi kabisado na ni Scottie Thompson ang sistema na umiiral kay Coach Tim Cone. Kaya isa po ito sa inaasahan natin magiging first five ni Coach Tim Cone. Ito pong si Scottie Thompson. At pagdating naman po sa number two position, nandyan itong si Dwight Ramos. Dahil yan nga po ay natural position ni Dwight Ramos, yung shooting guard, mga shooters. Kaya Magandang tandem, no? Scottie Thompson sa one, Dwight Ramos sa number two position mga shooters. Kaya pahihirapan etong mga makakalaban ng koponang ito. Inaasahan natin ilalagay sa number three position etong si Kevin Quiambao na bagong-bago at presko dito sa, sa koponan ni Coach Tim Cone. Dahil bata si Kevin Quiambao, gusto natin makakabisado na niya ang uh, sistema ni Coach Tim Cone dahil siya yung baguhan dito para sa Gilas Pilipinas. At syempre ilalagay natin sa number four position etong matagal nang kasama rin ni Coach Tim Cone dyan po sa Barangay Ginebra San Miguel, si Justin Noypi Brownlee ang siyang kasama ni Coach Tim Cone na kumuha ng gold medal sa nakaraang Asian Games. Siyempre matagal niya nang naturalize, ah, matagal niya nang uh, import yan dyan sa Barangay Ginebra. At eto nga po, nakasama ni, ni uh, Tim Cone si Justin Brownlee pagdating po dyan sa national team, no, na kumuha po ng gold medal dyan sa katatapos na Asian Games nung nakaraang taon. Kaya inaasahan natin ilalagay sa number three or number four position si Justin Brownlee. Siyempre, ang nag-iisang uh, sentro ng kasalukuyan, no, si Kai Sotto. Mga shooters, ano pa ba ang aasahan natin? Isa si Kai sa pinakamalaking player na pwedeng humarang sa gitna ng shaded lane mga shooters. Kaya si Kai Sotto ang isa sa mga magiging first five ni Coach Tim Cone, ang gagamiting sentro ni, uh, ni Coach Tim Cone sa, na, sa labang ito kontra sa Hong Kong mga shooters. Sa, sa absent ni A J Edu, wala dyan si Junmar Fajardo, si Kai Sotto lang ang talagang maaasahan nating sentro, ang seven foot three from uh, uh, Cavite na si Kai Sotto ang isa sa mga uupong sentro ni, uh, ni Coach Tim Cone mga shooters, no, dahil siyempre sabi ko nga malaki si Kai Sotto, wala dyan si A J Edu, pero magbabago po yan kapag nandyan ang isang A J Edu, nandyan ang Junmar Fajardo. So pwedeng mabago yan ni Coach Tim Cone. Uh, pag sabi ko pag naandyan si A J, pag naandyan si Junmar, pwedeng uh, pagsabayin, no, Twin Tower. Eto si A J Edu at si, uh, si Kai Sotto or Junmar Fajardo at A J Edu. So depende po yan sa kagustuhan ni Coach Tim Cone. Pero sa aking pananaw para sa ngayon, kung sino po yung aking nabanggit, yun malamang ang magiging first five ni Coach Tim Cone. Mamaya, kontra naman diyan sa matikas na kupunan din ng Hong Kong. Pero sabi nga, at base sa ating survey, eh lamang naman talaga etong ating Gilas Pilipinas. Marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Adjourn, Laban Pilipinas, puso.